Magnitude 5.2 nga linog mitay kagahapon sa hapon sa Eastern Visayas. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Confivox, alas 12.57 na hitabo ang linog. Nasubay ang epicenter ni Ini sa lungsod sa Kalbiga, sa lalawigan sa Samar, ugnasutang nasutang tektonik ang hinungdan ni Ini. Nabatyagan ang pagtayog sa lain-laing bahin sa Region 8, sama sa Intensity 5 sa Borongan, Eastern Samar, ug Kalbiga, ingunman Katbalogan City sa Samar Province. Nakatala sa Mung Intensity 4, 3 o 2 sa lain-laing mga probinsya sa maong rehiyon sa paghihinabi sa telepono, gibutyag sa labaw sa Kalbiga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Ryan Kilatan, human sa linog, mihimo dayo ng assessment ang ilang opisina. Gilibot sa ilang mga personnel ang lain lain parte sa lungsod. Pagsuta kung may epekto ba ang linog na ilang nabatyagan. Mato din ni Kilatan, walay natala ng mga kadaot sa nitabong linog o wala usay natala nga ng mga naangol o bakha nakalas kalas. Sa mga assessment team, Um, wala namang damages at eh, saka casualties mm -hmm. um, in relation to the um, uh, linog na natabos. Tumawas eh. na naga kami sa among um, office kayo mo sa ayaw ng mga mong opisina. Mm -hmm. um, Pag-usag siya medyo makusag siguro, nag-last siguro yun, mga 15 to 20 seconds.